Magandang araw po, shout out po kay Angie De Vera. Please subscribe po ang kanyang official YouTube channel, Angie De Vera.
Please support po mga kalingap sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe ang channel po ni Angie De Vera Vlogs. Maraming maraming salamat po mga kalingap.
Ayan mga kalingap, suportahan po natin Angie De Vera Vlogs. Isa pong kalingap partner. Salamat.
Mga Kalingap, support po Angie De Vera Vlog. Ayan po. Support na po natin mga Kalingap. Isang Kalingap din po, part ng Kalingap. Thank you so much po. God bless.
Shoutout po, paki-subscribe po Angie De Vera Vlogs. Salamat po.
Hello mga kalingap! Ayan, bago ang lahat, nais ko kayong batiin ng magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi, saan man tayo dako ng mundo na roon. O, diba? Sana tayo ay maging masaya at malusog sa araw-araw nating buhay. O, diba? Ayan, ating subaybayan at suportahan ang nangunguna sa ating Team Kalingap. Ayan, si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab, at si Roel of Malalag. O, diba? Kaya suportahan natin sila lagi mga lalabs. Ayan, sa araw na ito, ayan, ating pag-usapan si Kalingap Jonah. Ayan, si Kalingap Jonah ay isa rin talaga na matubang kung saan talaga ang malawak at mapagmahal sa kapwa si Kalingap Jonah. Ayan, kung paano maghatid si Kalingap Jonah ng ayuda. Ayan, kung paano yung kanyang pamamaraan, o di ba? <laughs> Sasakay ng kurong-kurong. Ayan, tayo na at subaybayan o tunghayan yung kanyang gawain sa araw na ito.
Kaya tara na, sasakay na tayo sa kurong-kurong. Mga kalingap, papunta na tayo doon sa mga beneficiary ng Kalingap para tayo magbibigay ng konting ayuda.
Ito yung Plaza del Norte, papuntang Laoag. Ito naman ay papuntang Paoay or Batac. Ayan. Ito yung aming driver na si Kuya Jeeper. Ito yung papuntang Paoay, Sand Dunes. Yan, mga kalingap, papuntang Sand Dunes yan at Pamaypayan.
Ayan, o di ba? Ang layo, ang layo ng kanyang pinuntahan at kasama pa ang kanyang mga apo. Saan ka pa, o di ba? Kaya alam nyo sa ano, sa ating mga ginagawa ngayon na paghahatid ng mga ayuda o pagbibigay ng mga ayuda at kasama ang mga apo pati, o di ba? O parang ano, parang isa sa pamamaraan din kung paano niya maturuan din yung kanyang mga apo, yung kanyang mga apo talaga, o di ba? Kaya napakabait din, napakabait talaga si Kalingap Jonah. Ayan, tulad kay Kuya Val talaga na mabait, matulungin at talagang lahat ng oras din niya ay tinutuon niya rin kung paano magkalingap ng sa kapwa. O ano yan, masigasig si Kalingap Jonah. Marami din siyang ano, may mga bahay din na nagawa na project doon, o di ba? Kaya yan si Kalingap Jonah talaga, ang bait. Napakalayong lugar pero nararating niya kung paano niya ihatid ang mga ayuda. Talagang nagagawa niya ng paraan maski mainit talaga, o di ba?
Hanggang sa natagpuan niya rin yung isang bata na may sakit, no, 'di ba? Inaalaga, ano din, parang itinuon niya rin yung oras niya at binalikan pa, parang maibigay lang din yung kagustuhan nung kahilingan nung bata. O, 'di ba? Yung speaker, kaya sana yung bata na yon, si Christian ay maghimala si Lord para sa kanya, ay gumaling yung bata na yan. Kasi napakabait din, nakita ko kung paano yung batang magpasalamat din kay Kalingap Jonah sa kanyang binigay na speaker. O di ba, yung speaker ay kahilingan ng bata. At ayun, hinatid din ni Kalingap Jonah, saan ka pa, o di ba? Kaya si Kalingap Jonah talaga ay mabait. Mabait talaga kasi siya nga ay nakasama ko nga sa pagpunta sa Daet nung pumunta kami ng Daet. Ayan, nakita ko yung kanyang kabaitan, ang kanyang pag-aasikaso talaga as a sister talaga, o di ba? Kaya mga lalabs, ayan, suportahan natin si Kalingap Jonah dahil si Kalingap Jonah talaga ay matulungin, mapagmahal sa kapwa, lalong-lalo na yung mga kapwa natin mahihirap talaga. Ayan, walang pakundangan, maski mainit ang panahon talaga, pinupuntahan niya o saan ka pa. Kaya Kalingap Jonah, ayan, namimiss ko na ang pagbanding ulit natin. Kaya sana suportahan ninyo lagi si Kalingap Jonah. Huwag natin kaligtaan ang kanyang mga upload. Subaybayan din natin lagi siya kasi siya yung susunod sa apak ni Kuya Val Santos Matubang talaga. Kasi basta ang Matubang matulungin. Ayan, mababa ang loob at talaga malawak ang kanilang mga pangunawa. Kaya shout out sa iyo, Kalingap Jonah. Ayan, bilib ako sa napakasipag mo, napakabait mong tao dahil natunghayan ko yan sa personal na ating pagsasama. O, di ba? Saglit man yung ating pagsasama sa araw na yon ay talaga ikaw si Kalingap Jonah, napakabait. Panoorin natin yung kanyang upload at lahat ng kanyang mga upload ay panoorin at suportahan dahil talaga ang pagcha-charity ay nasa puso at isipan ni Kalingap Jonah. Ayan, so thank you, thank you so much sa mga sumusubaybay sa ating mga gawain. Thank you so much sa inyo. At huwag kalimutan talaga Na suportahan si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, at si Roel of Malalag. Ayan, si Roel of Malalag ay patuloy din ang kanyang mga papiding. Kaya subaybayan natin sila sa kanilang mga mabubuting gawain sa kapwa. Ayan, muli, thank you so much at huwag din kalimutan na i-subscribe si Angie De Vera Vlog, syempre, o diba? Kaya thank you so much sa mga sumusubaybay sa atin. Thank you so much sa mga sumusuporta. Nawa ay huwag kayong magsawa sa atin, o diba? Kaya thank you, thank you so much. Ayan, pagpalain nawa tayo ni Lord ng siksik liglig na umaapaw para tayo ay makapag-charity din. O, di ba mga lalabs? Kaya thank you so much. Ayan, muli, huwag kalimutan suportahan si Kalingap Jonah. Ayan, si Kalingap Jonah ay nandoon siya ngayon sa Ilocos, nakatalaga doon. Doon talaga siya nakatira sa Ilocos. Kaya ang lawak ng kanyang nasasakupan, o di ba? Sana ay balang araw ay magkikita kami sa lugar kung saan ipinanganak si Angie De Vera Vlog, o di ba? Sa Ilocos Norte. Kaya shout out sa lahat. Ayan, lalong-lalo na kay Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, at kay Roel of Malalag. Thank you so much. Ayan, huwag kalimutan, suportahan silang lahat. Ayan, thank you, thank you so much. Muli sa pagkikita natin muli. O, diba? Thank you so much. Bye-bye. God bless.
Sa mga kababayan, kapos nahihirapan, palaging nariyan, hindi kanya iiwanan, maging ang simbahan, kanyang tinutulungan, tuloy-tuloy lang at walang pag-alinlangan, maging ang mahihirap na malayo sa syudad, si Angie De Vera ang pagtulong ay sagad. Si Angie De Vera ang ating kasama.